Good day, mga buddy. Guys, ito nga pala, share ko lang sa inyo tong aking dashboard. Ito. Yan, kung napapansin nyo dyan guys, ang kulay pink ay yan po yung tinatawag na non-followers. Ibig sabihin po nito, yung mga content ko, yung mga reels ko, yung mga video ko, hindi lang siya followers ang makakanood. Baga naisasuggest na rin siya ni Meta sa mga non-followers. Ibig sabihin, mas nagiging visible na rin ako dun sa mga audience na hindi ko followers. Ibig sabihin, in public, ganyan. Ibig sabihin, kasi napanood ko po ito sa isang content creator na ibig sabihin daw ng kulay pink na yan ay yan po yan yung mga non-followers mo. Ibig sabihin, nasasuggest na ni Meta yung mga video mo na nag-create mo, hindi lang followers ang makakanood. Ibig sabihin, magandang balita yan. Ibig sabihin, nagiging visible na siya sa mga non-followers sa public. Yan lang guys. Kaya sa mga ano dyan na hindi sila ano, baga naging active kasi nga ng panghinaan ng loob. Ito guys, isa na maging inspiration to sa inyo na magpatuloy sa pag-release, sa pagko-content nyo. Tuloy-tuloy lang at buusan din yan. Kasi ako halos bago lang din ako nagko-content. Ayan. Siguro napansin lang din ni Meta na yung content ko eh entertaining, pampa-good vibes, kaya mas nakaka-engage sa ibang tao panoorin. Hindi ganun katataas ang views ng mga reels ko, mga video ko, mga long term video ko, pero kahit pa paano, ito di ba, almost 94% hindi ko followers. Yun lang, sana na-enjoy nyo at magkaroon kayo ng idea na magpatuloy sa inyong pagko-content. Yan lang at God bless po sa ating lahat.